Dito tayo sa side ng Ataw guys. Nakakita tayo ng habal-habal. Kaya lang, so medyo mataas ang presyo niya guys. Oh.
Pasila lang din, maluto na ko. Mabay na lang ka. Malaka, may lako talaga, malakahan.
Meron din doon sa kabila. Ayan, dami bumibili. Meron din bumibili naman. Siguro kaninang ano pa to, mga sabihin natin madaling araw o kaya bago magliwanag sila pumesto dito. Habal-habal guys ay isa sa mga exotic food dito sa amin. Bibihira lang to, isang beses lang sa isang taon kung lumalabas. Kaya medyo kinagigiliwan ng mga tao na matikman o kaya ulamin. Kaya ate, 100 daw isang ano, isang baso guys. Damag taman lang manang, sagmamano ti habal-habal yo?
Mga gasot, sir. Hindi na nga sir. Wala ka, sir?
Ano? 100 daw guys yung ganitong isang baso kaliit. Eh, presyo nila dito. Buhay pa yan guys. Yan sila ate. Kaya lang natanggalan na ng pakpak tsaka yung mahabang paa.
Awan B.
Ito rin si ate, oh, yan oh. May bumibili. Dito at dito rin sa kabila. Kabilaan to guys.
Sir, bentahan ka namin, sir.
Pares sa amin, manang. Pares kay amin, sa gasot may sa baso.
Mabalin 90.
Parehas daw lahat guys, 100 isang baso.
Eh, ata 90, sir. Mabalin 90.
Manong nga dati nga piraso, di may isang ako.
At nga ta, kurang nga 40.
Naka, abal-abal yun, sir.
Kurang 40, sir.
Sangakasot, sir. Mano, sir?
Yun.
Abal-abal yun, ma'am.
Yan ang presyo ng salagubang. Abal-abal kung tawagin sa amin yun guys.
Abal-abal, ma'am. Sangakasot, ma'am. Nangina kami, ma'am, pinakyaw kita, di ba? Nangina pinapakyaw na tato, rin kami, nagala kami, ma'am. Magpalaso na kami, kami talaga.
Yan. Eh, makunam sir, di presyo na. Medyo, medyo.
Ma'am, tangina, tangina talaga, nagta.
Nangina talaga, sir.
Amo ko lang yun.
May kamano nga rumuarte, abal-abal tatan manang.
Ay, awa mo kinaldaw, sir, na.
Aan nga, inaldaw.
Kapamindua nga tan.
Awa kami nuna.
Dapat dito.
Han, kahit ko sawan, di ba, dari din?
Ay, tada. Baka may tatlo ka tato, ito, niya.
Na, oh, mga pangalawang beses. Gaya ng sabi ni sir, medyo ano daw, medyo may kataasan yung presyo. May turod mo mga alas, sir? Hanpay. <laughs> Wait, wait, wait muna sa ano, mura. Yan. Hintayin pa raw ni sir na magmura. <laughs> Kung magmumura pa. <laughs> Gaya rin ako guys, bumibili din kasi ako ng ganito salagubang. Pero ang sa akin, talagang medyo ano pa ngayon eh. Pangalawang beses pa raw ata na may nagbenta, nag-display dito.
Sir, to yun, sir, ne. Abal-abal mo, sir.
Yun ang sabi nila ate. Kaya medyo ano pa yan. Expected mo na medyo mataas pa yung presyo niya. Yung kabila guys.
Ito ko lang ang kanyana kasi maraypay lang. Ito ko lang ang kanyana sinalakan. Ito ko lang ang kanyana.
Gulpi mo, Brad.
Oh, ano? Mga ramanan lang.
<laughs> Mano, mano.
20, oh.
Mano tinalayo.
Tatlo lang. Ramanan lang.
Nangato pa lang aron.
Yun
Ang balay na bugimot no, dagi damo nga ruwar gamin. No, dagi na bayagan, medyo pusdan to nga nalalakan to. Awan to mo masupsupa mo.
Ramanan lang, pero.
Yan, bumili sila, Brad, guys. Ay, bumili sila ng... Pwede naman kayong... Pwede niyong sabihin yung sinasabi nating secret word. Pwede kayong tumawar. Tawaran niyo sila. Pwede naman.
Abal-abal tayo.
Eh, pagka sinabi nila, tumawad kayo para ano. Baka sakaling ibigay. Kung ibigay man, salamat. Pero pagka ano,
Kalangaron sa 70.
try nyo lang tumawar.
Sa baso. Ay, bunda ko.
O, gaya yung sinabi natin.
Magkano na? 70 na 70.
Mano yung tawar da?
Kababay mo. Tawar na kano?
Yung tawar da, 70. Dagijay.
70 tawad lang lagi yan dyan 80.
O, yung taga sawatan, dagijay.
80 latak, ay 70 latak ng kan ah. Manoy talaom.
Apay.
Bagay mo lang naging nagyan eh, pinakyaw na kanya kagkabaw ka pa TV sa kinagsangpot na abal-abal. Nakadadong. Napanak pa ng Tito Christian. Ay talagpa.
Mading amin yung bingko.
Na?
O, tinawaran daw nila guys. Yan ang sikreto niyan. Tawaran nyo. Baka sakaling ibigay natin ng mas mababa. Sa akin nga binigay.
Nala ka?
Sa akin kasi medyo kamag-anak ko siya. Binibigay niya ng 70. Isang baso. Mga naglalaman ng mga 30 to 40 piraso. Yung isang baso guys. Na
May tagadukong ina, dapat na sinabi na kailangan sinakpay.
abal-abal. Mga ganito, mga yan guys oh. Ah, para makita nyo na malapitan yan.
Ayan o, tignan mo na o.
Salagubang.
Salagubang!
Malaman guys, malaman. Kasi mga ano to eh. Pagka ganitong mga unang mga labas pa lang, malaman pa siya. Pero pagka medyo magtagal-tagal na, medyo maano na yung, mawala na yung sinasabi naming laman dito sa loob.
Away, kaluya dato! Kaluya da, pinapanaw dami dato. Ita. Kaluya data. Dadaming yan eh, pinapanaw da, uray jay.
Yung may laman dito yun. Pinipisilan dito yun guys, oh, makikita mo naman. Dito yung laman niya.
Abal-abal.
Yun, ganyan lang.
Kaluya da, kaluya da, jaya, ita kayo niya, tay kaluya.
Tapos yung sa kabila.
Umalis ang pay, kaluya da nga roon, pagkwatilugan. Binalis na pa rin eh, babae na karet. Mga babayam tante. Ay, hindi ko pagayam, hindi na ko.
Ayan, dami mga ano. Mga mapapatigil ka sa
Kapag na kamano.
Salagubang namin guys. O, kita nyo lahat ng mga ano, lahat ng mga, at saka mapapatigil ka talaga.
Mano? Dakil ti baso ni sir, ha?
At sila ate guys, may ano dito.
Hipon. Hipon, ma'am.
Bunog.
One, sir, bunog, sir.
Biya ata sa Tagalog to guys.
Oo, sir.
Bunog. Tapos ito naman, palilang.
Palilang, sir.
Magkaiba yan guys. O makikita nyo parang golden yung bunog. Tapos ito medyo maitim. Na medyo magkaiba ang lasa.
Wen, sir.
Palilang kung tawag sa amin yan. Tapos may maliliit na hipon si ate oh.
Hipon, hipon, sir. Buhay pa yan, sir.
Yan. Buhay pa yan guys. Yun yung tinatawag naming jumping salad. Ginagawa naming jumping salad. Yung buhay. Na naiba yung paninda ni ate dito. Siya lang nahalo sa mga salagubang guys. Papatigil talaga yung mga bibili oh. Yapay nga. Ano pala to guys? Along Santiago Street. Papansin niya, yan ang harap ng Ataw. Papuntang market. Dito sa side niya. Dati pala tong Fairway guys, yung dating Fairway Hardware. Dito to nakalagay dati. Ito ang pwesto ng Fairway noon. Nalipat lang dun sa sinasabi kong tambayan ko. Eto ngayon, Ataw. Ataw na ngayon to. Yun, dito niyo makikita yung mga, let's say sabihin natin magsasalagubang. Yung mga nagtitinda ng mga salagubang guys. Yan, isang balik lang natin. Balik ko lang.
Kung naalala nyo ng isang taon, may finiture tayo dito, banda naman yun. Si Salagubang Girl nung nakaraang taon. Yearly kasi ito lumalabas guys. Let's say sabihin natin, yearly lang siya kung lumabas. Seasonal kung tawagin. Pagka wala na yung ulan, medyo mawawala na rin. Pero pagka yung mga unang mga ulan, doon siya lumalabas pagka medyo ano. Pero konti ngayon kasi bihira kasi yung ulan ngayon dito. Tsaka kung umulan man siya, iba-ibang lugar kasi hindi whole Abra. Eh, yung mga ibang paninda ng mga salagubang, kinukuha sa mga ibang baryo, ibang munisipyo, tapos dito dinadala sa sentro na binebenta naman. Gaya ng pagbenta nila ate, ganyan. Yun lang guys. Yun at least nakita nyo na naman na naipakita ko sa inyo ang isa sa mga exotic food dito, ang salagubang. Tapos ito, common naman na ito eh. Sinasabi nating bunog tsaka palilan. Common na yan. Yung salagubang lang ang seasonal guys. Hindi araw-araw meron yan.
Masaya kami, sir.
Halos taon. Oo. Yeah, seasonal. Yan. Eh, yan, hanggang dito na lang guys. Alalahanin nyo. Sasabihin sa inyo, 100. Bahala na kayo dumiskarte, tawaran nyo. Kung makamenos kayo, okay naman. Pero pagka hindi kayo makatawar, sabihin natin, diskarte nyo na po. Yun lang. At ito ang inyong tito from Bangued, Salagubang, Abal-Abal. And thanks for watching guys. Good day, good day po sa ating lahat.